Yo, yo, wasak-wasak mga chong! Nandito na naman ako, ang iyong lingkod, kasama ko si Andrew. Kami po'y maghahanda mamaya sa birthday ng kanyang utol. Maglalagay kami ng ano, mga balloons, tsaka et cetera. Tsaka mag-order kami sa Goldilocks ng ano. Yuta.
Gago!
<laughs> Oh, tik na mahulog cellphone ko. Mag-order kami sa Goldilocks mamaya ng cake, tsaka mag-order kami ng pansit. Ito nga, <laughs> Andrew, tumingin ka. Ay mga chong, i-set up namin mamaya. May ano to, may part 2 to. Part 2 yung ano na to, vlog na to. Sige mga chong, update ko kayo mamaya. In 5, 4, 3, 2, 1. Mga chong, magandang umaga sa inyo lahat. So, namamalengke kami ngayon kay Lakay. Ayan po, nakikita niyo po. Kasi may birthday ni Kabatang Waray ngayon mga chong. Bibili kami ng panghanda niya mamaya. Sige mga chong, abangan mo mamaya. See you later. Ayan mga isda, bago, tilapia, bangus.
214. Boss Mar, ano po?
Mamasyal lang kami.
Ito na lang. Chachapin ko tayo.
Luya, kamatis, sibuyas,
Palagyan mo ng pizza.
patatas, papaya.
Ako, ano eh, pag pinalagay ko lang naman ang ako, akin naman yung dalawa.
Ayan po, dami namimili kay Lakay. Dito lang po mahanap yan. Tapat ng 7-Eleven.
Sa'yo, ma'am. Ito po to.
Hindi ko lang kaya.
Talakitok.
Para makita ng mga suki mo na ano. Na ano yan sa vlog, vlog, vlog.
Ay. Yun, yun.
Ayan po yung mga tropang lakay dito sa ano. Pag namalengke kayo, tapat lang ng ano, 7-Eleven. Ito nyo na makikita. Ayan si Kuya Lakay. Gigi. Eh, shout out sa'yo, pre. Salamat sa pagdalaw sa LS ko kagabi. Ayan po, puro po pamilihan dito po ng ano, mga sari-sari po, mga gulay. Dito sa street ito. Hey, wasak-wasak mga chong! Ay, mga chong, dito na kami sa ano, bahay. Hindi ko nang binidyohan kanina bago kami umuwi. Kasi may bit-bit ako, hindi ko makadala. Ayan po yung pinamalengke namin mga chong. May buto-buto, may maskara. Maskara mga chong, masarap yan sa ano, sisig. Tsaka ito, may pakpak. Ano yan mga chong, kumbaga konsumo namin yan sa ano. Hindi po yan panghanda kay Kabatang Waray. Mamaya po i-surprise namin si Kabatang Waray mga chong. Sige mga chong, update ko kayo mamaya. Kaya ako lang, lilinisan ko lang yung karne, tapos lagay ko sa ref. Hugasan ko lang. Sige mga chong, babush, babush! Happy birthday to you. Nagaw! Blow the candle, gaw. Ito pong laki naman itong ano na to.
Andrew, pakuha nga, ano, kutsilyo. Naipan mo na lang dito. Wala natin sa loob kainan.
Ayan yung cake ni ano, Kabatang Waray mga chong.
Uy!
Pansit! Ah, sorry.
Diba sa loob ito kain, ah?
Ba't maputla yung pansit nila?
Kibihon yan.
Okay. Kaya mga chong, handa ni Kabatang Waray, tsaka kami kasama cake. Happy, happy birthday! Tsaka meron kaming ano, halo-halo. Kikiam, may hotdog, may squid ball. Ano pa yan? Tortang ano.
Kaya,
Tsaka meron kaming bromeliads. Yan po.
Kahit simpleng ano lang, happy condolence birthday.
Gago!
Day. Ayan po mga chong, ang birthday celebrant. Happy 24 birthday, Peter from Ens. More, more, more birthday to come from Ens Flower Shop. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Blow the candle, go. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Blow!
Blow the candle.
Yay!
You know. Thank you sa nag-birthday.
Kain na na. Pasok na natin.
Sabi lang.